Mga kaagoy, ngayong araw ay may nag-order nga sa akin ng fried isaw.
Ngay.
Tatlong kilo pa lang niluto natin na isaw mga tol.
Tasaw. Bali
Nag-chat pala sa akin yung mag-order.
Der.
Nakukuha daw siya ng fried isaw dahil napanood niya daw yung aking vlog. Abay mga tol, hindi ko na tinanggihan dahil pera na nga yun.
Lag.
Sampung styro nga ang ginawa nga natin na fried isaw mga tol.
Ip.
Pangpupulutan daw nila ito.
Agoy.
Ngayong araw nga mga kaagoy, gagawa nga tayo ng fried isaw.
Bali
Nabili na nga natin na isaw dito mga tol, ay nalaga na nga yan. Lang kasi nadatnan natin mga tol, naubos na nga yung isaw na hindi pa nalaga.
yan yan. Dahil ga.
Hugasan nga lang natin ito ng maigi at saka natin pakukuluan.
At bali
Bali tatlong kilo nga ang binili natin mga tol.
dahil
Sakto na nga yan sa sampung styro. Hindi ko nga ina-expect mga kaagoy na may mag-order talaga ng pulutan.
tan
Nagustuhan nila kasi mga kaagoy yung vlog na pinanood nila.
kaya
Gusto daw nilang matikman yung niluto kong fried isaw. Siyempre hindi na ako tumanggi, sayang na rin yung kikitain ko nito.
isaw
Kung naalala niyo mga kaagoy, nag-vlog talaga ako ng fried isaw.
kung at at
Nag-trending nga yun. Dahil nag-order nga sila sa atin, gagawin nga natin special yung ating ipipritong isaw na hindi talaga nila makakalimutan.
na
Basta sa part na yan, niready ko na nga ang mga lahat ng kailangan. Lagay na muna nga ako ng tubig dyan para mapakuluan nga natin yung ating isaw.
nagko
Bali kahit anong isaw pala ang gamitin nyo dyan mga tol.
baw bal
Sa isang styro mga tol ay nasa one hundred pesos.
napas at
Napakamura na yun mga kaagoy. Malalasap nyo talaga yung tunay na sarap ng isaw.
isaw
Daan talaga ang bentahan ko dito mga tol. Dahil napakamahal nga ng mga sangkap natin.
dahil
Shish!
paku
Kukuluin ko lang ito ng mga fifteen to twenty-five minutes. Hanggang matanggal talaga yung lansa or dumi nga ng isaw na to.
hanggang
Pag nagpapakulo pala ako ng isaw mga kaagoy, naglalagay pa nga ako dito ng mga sangkap na pampatanggal ng lansa.
to sa
Tulad nga ng paminta, luya, asin, bitchin, bawang at dahon ng laurel.
ba basta bali
Basta hintayin lang natin ito kumulo. Bali mag-order pala sa amin na hindi masyadong kalayuan nga dito sa bahay. Bali manggagaling pa nga sila sa Manaoag.
bali at
Dadaanan nga nila ito ng alas tres. Bali kailangan ko na nga itong maluto agad dahil alauna na nga dito habang nagluluto tayo.
bas
Yung mga ganitong order mga tol, hindi ko na ito tatanggihan dahil pera na to.
tayo
Sino ba naman ako para tanggihan yung pera?
sino abra
May grasya na yun mga tol, mahirap na kumita ngayon ng pera.
kaya at
Grab kung grab mga pre. Nakalipas nga ang twenty minuto ay okay na nga tong ating isaw. Alam nyo, minsan natutuwa talaga ako mga tol.
isaw
May mga nagchat sa akin na nag-o-order ng mga nilulutuan.
may der ko
Minsan tinatanggihan ko, minsan palag naman.
kadalas kay ta gipre
Kadalasan kasi wala kasi ako sa bahay. Kailangan kasi magtrabaho para kumita. Pero kapag hindi naman busy-busy mga pre, ginagrab ko nga yung opportunity para kumita nga sa loob ng bahay.
bahay ko
Sayang rin naman yung talento ko, hindi matitikman ng ibang tao yung luto. Bali pala kaya sila nag-order sa amin.
ko dahil day
Meron daw pala silang pupuntahan na birthday. Ito daw ang ibibigay niya nga daw na pulutan sa kanyang kaibigan.
da
Dahil wala daw siyang maisip na pulutan. Nung nakita niya nga yung video ko, agad-agad sa akin nag-message.
an o dahil
Dahil tapos na nga napakuluan nito, hinuhugasan ko na nga ulit para malamig. Para mabilis nga natin matimplahan ito.
bigan
Shish!
bali
Ilalagay lang nga natin ito sa malinis na bilao.
marao
Marami-rami na nga rin yung tatlong kilo. Pero kapag maluluto na nga yan, parang oonti na nga.
da
Dahil nawala nga rin yung taba-taba nito. At habang nagluluto nga ako, meron nga pusa na naghahanap ng pagkain.
ato na niya
Tuwing magluluto talaga ako, hindi talaga umaalis to sa aking gilid. Ito pala ako magtimpla ng isaw.
gilid
Maglalagay nga lang tayo ng paminta dito para umalsa nga mismo yung mga pampalasa na ilalagay natin dito.
to yung to
Habang nilalagay ko nga, hinahalo ko na nga rin ito.
to
Naglagay na rin tayo ng pampaalat para may malasahan yung customer natin.
nga kailan
Kailangan na kailangan talaga natin maglagay rin dito ng asin para may malasahan nga yung customer natin.
asin den
Depende niya sa inyo kung paano nyo nga ito timplahan. Sa pagkalagay, haluin ng maigi hanggang kumalat yung asin.
pan sin
Bali, naglalagay rin pala ako dito ng isang magic sarap. Mas sarap Lalong sumarap nga itong ating pulutan.
para
Isang magic sarap lang naman ang nilagay natin dyan para hindi sobra.
Tan.
Kasi himasin lang natin ng maigi para kumalat lahat ng pampalasa na nilagay natin at magbalanse nga ito sa isaw.
Ra. Para.
Para mas lalong maging crunchy nga ito mga tol, ay maglalagay nga tayo dito ng cornstarch na konti at dalawa or tatlong kutsarang powder ng harina.
Saw. Te.
Yan nga lang yung ginagamit ko para maging crispy nga yung ating isaw.
Yan na.
Shish!
Tapos.
Ulitin lang naman natin na himasin ito ng maigi. Mga nilagay natin powder ay kumapit nga sa isaw.
Para igi.
Hindi natin kasi nilagyan ng cornstarch sa harina.
Kapag isaw. Pangit na.
Kasi kalalabasan ng ating fried isaw. Kaya mas maigi nga na maglagay nga tayo ng konting cornstarch sa harina.
Kaya na.
Nakakamiss talaga yung ganitong pulutan mga tol.
Lal.
Lalong lalo na kapag ikaw talaga nagluluto.
To.
Meron katagalan nga lang pero sulit nga kapag natapos na sasawsaw nga sa suka na may sili, sibuyas at pipino, shish, sarap.
Tapos na to. May
Nilabas ko na nga dito yung kawali na gagamitin nga natin pamprito.
At
Naglagay na nga rin tayo ng mantika dito.
but
Buti na lang meron pa akong mantika dahil nakalimutan nga namin bumili ng mantika sa palengke.
bali
Ang una muna nga natin ipiprito itong bawang natin.
bali sa
Maglalagay pala ako ng bawang sa ibabaw mismo ng isaw pang toppings nga natin. Kapag naging golden brown na nga yan, okay na nga yan.
ito. Da
Dahan-dahan nga lang natin ilagay yung ating isaw.
sa
Mainit nga nating mantika. Bali malakas rin pala itong tumalsik nga sa nilalabas niya ngang taba.
dahil ba
Unti-unti ko nga lang ito piniprito para hindi nga magkadikit-dikit. Kapag pinagsabay ko nga sila lahat, pangit yung kalalabasan ng ating isaw, magkakadikit-dikit.
kapit at kit
Sobrang hirap nga tanggalin para makain.
kap to
Pag alam nga natin malutong ito, saka na natin to hanguin. Hanggang ganito nga maging itsura ng ating fried isaw.
o
Mga kaagoy, ito na nga yung crispy isaw natin na ibebenta nga natin mga chong.
no
Ko, itsura pa lang, sobrang sarap na. Pwedeng pampulutan talaga ito.
mak pra
Makikita mo talaga yung sarap niya. Promise, masarap talaga ang crispy isaw kapag tama ang pagtitimpla.
balik ten dahil
Ito palang gagamitin nga natin na styro na medyo malakihan nga. Dahil nga ang bentahan natin ay one hundred pesos para hindi naman malugi yung mga customer natin. Sa tatlong kilo nga mga kaagoy, tinatansyahan ko na nga lang ang paglagay ng isaw.
ten dahil akin
Isang tao lang naman ang bumili sa akin. Kapag nagbebenta kasi ako ng ganito ay talaga tinitimbang ko nga. Para walang halong daya.
pa
Sa ibabaw, maglalagay nga tayo ng bawang kontra pang high blood.
pang
At saka magpapatong nga tayo dito ng sili. Kapag gusto nilang gumawa ng sausawan, pwedeng pwede nga nila itong ilagay.
li
O mga kaagoy, lapit na nga matapos yung ibebenta natin crispy isaw.
malap yung
Ganitong pulutan ay talagang sobrang sarap. Nga pala mga kaagoy, kung napanood nyo itong video na to, pakicomment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad ang aking vlog.
siya ganit
Ganitong pulutan ay talagang quality quality.
o.
Siya, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye, agoy!